At ito nga guys, pauwi na ako. Galing ako ng work and dumaan ako dito sa park. So yan, may park din naman dito. Napaka very small lang yan. Ito yung park dito. Yan. O, diba? Park dito sa amin. So, ganito lang ang buhay dito sa Czech Republic. So, tahimik. Parang probinsya yung napuntahan ko. Pero pwede naman na makapunta rin kayo sa city. So, may makikita kayo mga ganyan yan, no? Yan. Yan yung mga sa online selling dito. So, marami din kasi dito ng mga online-online. Pwede rin kayo makapag-online. So, ganyan lang yung buhay namin dito sa Czech Republic. So, wag kayo mag-expect na city-city talaga. Although, dito naman kagaya nito. Ayan, ito ay building na, um, ano nga to? Uh, upahan. So, ayan. Per room yan, ganyan. Tapos dito, syempre, may mga ganto din kami. Yung mga basurahan, nakasegregate din siya. Ayan, dito tayo sa ating, yan. So, ang tanong dito is, pwede bang maka, makabili kayo ng sasakyan? Yan, syempre, nakakita tayo ng sasakyan, no? So, i-topic natin yan, pwede ba kayo makabili dito ng sasakyan? Kapag nandito na kayo sa Czech Republic? Yes, opo. Pwede kayo mag-drive dito. Pwede rin kayong meron kayong license dyan sa Pilipinas. Tapos, ah, ipapa-ano nyo lang yan sa D F A. Hindi ko alam kung paano ang ginagawa nila. Pero pinapaayos lang nila yan sa D F A. Parang pinapa-apostille ba? I'm not sure. Pero, ah, something like that para maging international license yung inyong lisensya. Ah, magtanong na lang kayo dun sa ibang mas nakakaalam kasi hindi ko siya masyadong alam yung tungkol sa ganyan. And then, uh, pwede kayo maka-avail ng sasakyan dito sa Czech Republic. Like yung ganyan, makabili kayo ng sasakyan. Yung merong iba nakakabili ng twenty thousand crowns. Ang iba naman is uh, nasa thirty thousand crowns. Siyempre, kung may pera kayo, pwedeng fifty or one hundred. Yung iba nga ten thousand crowns, may nabibili na eh. So, nakadepende naman yan sa inyo. Kung gusto nyo rin naman na makapag-drive dito sa Czech Republic, pwede rin kayong kumuha ng driver's license. So, sa Prague meron akong alam. Hindi ko lang alam sa ibang city. Pero sa Prague kasi meron doon yung parang nag-i-English. So, mag-search na lang kayo guys and magtanong din kayo sa iba na mga nandito na sa Czech Republic na possible na mas may knowledge sila kasi uh, hindi ako masyadong manowledge ha, sa ganun. Kasi hindi ko pa siya na-try. Gusto ko kasi once na nag-vlog talaga ako ng as in vlog talaga is yung na-try ko talaga siya.
So, magkano naman ang license dito sa Czech Republic? Kung ikaw ay foreign worker, kukuha ka dito ng license, baguhan ka lang. As in, wala ka talagang alam dito sa Czech Republic. So, ang license dito ay nasa twenty-five thousand crowns. Yan. So, yun naman ay B. B na yung ano niya. Specification niya is B na siya. So, ibig sabihin, pwede siya sa four-wheel. Pwede mo rin siya magamit dyan sa atin sa Pilipinas. So, yun lamang. At <laughs> ako uuwi muna sa aking bahay at ako nilalamig na. Tignan nyo naman, oh. Malamig na sadya, ha. Sadyang malamig na. Ah, babush, guys.